One, two, three, four, five. Ten, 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 ten. Wow! Ang dami nating parcel for today's video. Galing sa TikTok Shop. Sana all, madam. Nabudol na naman ako sa TikTok Shop. Ay, oo. I-follow nyo naman ang aking TikTok account, Rosejam zero six lang, para magkaroon na rin ako ng shop sa TikTok, no? Para makapagbenta na rin tayo sa TikTok kasi grabe issues ang mga discount sa TikTok. Oo. Itong mga parcel na ito ay sa mga, ano lang to, sa isang company ko lang to in order. Sa ating ano, walang iba kundi dito sa ating mga Lux na ito. Luxebeauty, Lux, Lux Slim, Lux Skin, kay Ma'am Ana Magkawas. Ayan. Ito kasi ay nabudol ako dun sa kanilang yung payday sale nung February twenty-eight, twenty-nine, tapos yung leap year sale nung February twenty-nine, at yun lang, dalawang araw nabudol tayo. Ito agad yung <laughs> ating parcel. Kasi nga, hindi lang naman to para sa akin. Kasi nga, nag-avail din ako ng mga reseller package dito. Siyempre, bibenta din natin online sa ating Shopee shop, no? So, i-haul ko sa inyo ito mga so. Oo, kasi ito yung, ang cheka dito, ito mga ginagamit ng mga artista. Siyempre tayo, feeling artista, kailangan gumamit din tayo ng mga ganito. Oo. Ito ay mga pang-beauty naman. Kasi yung ako kasi, distributor pa lang ako ng mga Luxe Slim product. Kaya nito mga beauty juice na ito at saka mga kape na mga pampapayat, Lux Slim, kape macchiato, mga beauty juice, yan. So dito kasi, Luxebeauty naman, mga beauty talks, yung mga, mga pang cosmetics, ganyan, hindi pa ako distributor niyan kasi medyo malaki ang puhunan dyan. Mga maharlika kasi ang mga paninda ni Ma'am Ana. Kasi nga, ginagamit ng mga artista, mga model, mga artista. So tayo, feeling artista, dapat gagamitin tayo. Ganun, di ba? Nakakaloka yon. So unang-una na, itong binuksan ko na talaga kasi excited ako dito sa trending, super trending to, nag-trending to kasi nga, itong sunscreen na Ekran. Alam nyo kung kayo ay naka-follow kay Ma'am Ana, parang nag-trending ito kasi parang inano to ni Finest China. Kasi kung di lang naman ako naka-follow kay Ma'am Ana, hindi ko naman to madidiscover yung mga ganito, no. Itong Ekran na sunscreen na sikat na sikat ngayon, talagang ang daming nilang nabentang mga ganito. Siyempre, hindi ako nagpahuli, no. At ito na nga, binuksan ko na agad-agad pagdating. Trinay ko kasi nga, naka thirty S P, S P F, P A plus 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 with silicone, wala daw white cast, mga ganyan. Ginagamit ni Marian. Si Marian Rivera kasi ang endorser nitong Ekran na ito. Oo, tapos binag pa ni Finest China, ayun, nagtrending ng very, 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 very talaga. Ayan, oh. Kahit konti lang daw ilagay, ganyan. So, ginagamit ko to pag <laughs> lumalabas ako kasi Tipid-tipid din, ganyan. Siyempre, di ba, iba-iba yung, ayan, oh, ganyan, oh, ganda, oh. Matte finish, ganun, oh. Kunti lang nilagay ko, di ba, ang galing. Ayan, unang-una agad. Pero madami pa to kasi nga, nag-avail ako ng mga reseller package. Tapos meron pa ako na-avail ng mga buy one, take one. Grabacious ang discount sa TikTok Shop no pag mga payday sale kasi may tik-, may discount na sa item, tapos bibigyan ka pa ng discount ni TikTok Shop. Free shipping pa. O di ba nakakaloka ang bongga? So ito nga, ito, ito yung dito sa ekran. Ito, wala nang laman to. <laughs> Ito yung kasi nga pagdating binuksan ko na agad kasi na, na ano naman ako dito sa Ekran na ito. Ma'am Ana Magcalas Bikini Man. O, Ekran Bikini Man. So ito naman next. Ito na yung reseller package na inavail ko na Beauty Talks. Alam nyo yon. Uh, Gluta capsule with collagen. Siyempre, pampa-beauty ito siya, oh. Kasi ito ay trial pack na ang S R P nito ay two forty-nine. Para nakuha ko na lang siya ng two hundred plus ganun. two hundred twenty-nine ata yun. Tapos may discount pa, may free shipping pa. Kaya kinuha ko na tong reseller package na ito. At syempre, bibenta ko yan. Ayan, nag-take na ako ng isang beses. Kasi ang kagandahan dito, sa gabi daw masarap ang tulog mo. Tinry ko nga gagabi, ay, ang sarap nga ng tulog ko. Tapos pinartneran ko ng Luxe Slim natin na Beauty na cantaloupe melon na smoothie. Maganda daw kasi partner to kasi para masarap yung tulog. Wow, ang sarap nga ng tulog ko. Pagising ko talagang, ay, parang feeling ko ang sarap-sarap ng tulog ko. Ayan. Diba? Kaya nag-ano na ako, i-, i-ano ko to. So ito ha, ay legit to ha, kasi galing to sa mga legit distributor na mga Lux, Luxebeauty, Luxe Slim, Lux kay Ma'am Ana. Ayan, mayroon tayong sampung ganito. two fifty lang to, ten capsule. Pwede, meron naman bote kaso namahalan kasi. Meron din ata ko dito kasi gusto ko rin talaga mag-avail noon. Kasi nga sayang yung discount. So ito na, meron na tayong ganito. Mag, alam nyo, social. Ang bango niya at saka alam mo yun, alam mo yung mukhang mamahalin. Ito packaging, tapos yung capsule, may nakalagay pa mga Lux dito, ganyan, oh. Luxe Slim, ayan, oh. Next tayo, next, next. Ito naman. So ito naman, then, dahil nga ginagamit ito ng mga artista, <laughs> ang nakaya ko lang, <laughs> dahil feeling artista lang ako, yung ang liit lang kasi ang mahal talaga nito. Oh, hindi pa ako nag-avail ng buy one take one, umabot kasi yun ng one thousand, kaya <laughs> ito lang yung kin-, ano ko, foundation. Ayan o, serum foundation, S P F fifty plus plus. Travel pa kasi to, nasa two hundred lang ata yun, di ba? Ang liit. Kaya ito lang <laughs> nakayanan ng budget ko. Ayan o. Ayan o. Oh. Almond pala to para sa morena. Try natin dito. Sa noo mo, no? Oh.
Ay, parang nag-blend din naman. Ayan. Wow, ang ganda. Oh. Wow. Sino ka, girl, diba? Parang natakpan yung ating mga pimple marks. Oh, kunti lang yung nilagay ko, ha. Siyempre, tipid-tipid din pag may time. Mm, ganon. O, tabi muna natin to. Ito ay, ano to, Lux Skin. Lux Skin pala pag mga beauty. Lux Skin ang Serum Foundation S P F fifty plus plus plus. Ayan, ang liit lang. Ang cute na pang travel pack. And next, tapon na natin yan. Ito, dito tayo, dito, dito. So, ito, ito, ito naman. Binuks-, binuksan ko na to eh. Bilisan natin. Ito next, ano naman ito? Ay, sabon. Sabon mura lang to, buy one take one pa, one nine nine lang. O, syempre, sabon. Sabon, tapos may free pa siya. O, may free si seller. Ah, ito sabon. Ah, charcoal marble soap. Dalawa na to, one nine nine. Ang tigas, oh. <laughs> Alam mo talaga kung yung, alam mo yun, yung quality yung items, no? Ganda, oh. Charcoal, buy one, take one. Oh, sasabunin natin to. Tapos, syempre, yung isa, ibebenta ko. <laughs> Wait lang, next tayo. <laughs> Ay, ang saya. Ito ay C O D at saka meron din ako dito ng GCash payment kasi ayaw na i-accept yung C O D. Kasi nakatatlong tatlong ano lang daw ang C O D tapos kailangan mo na i-GCash payment. Syempre hindi ako nagpahuli dun sa mga discount, discount. At saka ito ay nilalive nila ng midnight. Nakakaloka. Nandun pala yung mga bonggang sale pag midnight. Syempre, twenty-eight, twenty-nine to eh. O tingnan mo, nakadalawa pa. Ito yung unang-una kong, ba, twenty-eight ata to, chineck out ko. Eh, nanood ulit ako ng twenty-nine. Sabi ko, sige na nga, mag-check out na nga ako ng reseller package. O, una muna isa lang. Sabi ko, para sa akin lang. Eh, sabi ko, sige, magbenta na nga ako. Total, Lux Skin naman, dealer din naman ako, authorized dealer na. Pwede din ako mag-ano, benta-benta ng mga ganito. Ayan, okay. <laughs> Isa lang, oh. Next tayo, next. Ano naman ito? Ah, ito naman ay, nabuksan ko na rin to. Kasi buy one take one to. Ito naman ay Lux Skin Pore Perfecting Toner. Toner daw kasi buy one take one. So, grinab ko na. Mga nasa two ninety-nine lang ata ito. Siyempre, mura-mura. Yung iba kasi Maharlika. <laughs> Doon lang tayo sa mura. Ayan. Kasi maganda daw kasi nga ginagamit ka ng artist. Sana all. At ito, naku, ito na ata yung isang bote ng Beauty Talks. Naku, nabudol talaga ako.
Siyempre, di ba, pag ito lang, mabibitin tayo, kailangan may stocks na tayo kasi nagkakaubusan to. Last month, na, na sold out to. Tapos may naghanap dito sa akin dahil nga nakita yung tarp ko sa labas ng Luxe Slim product na authorized seller. May naghanap sa akin ng Beauty Talks. Nang, may dala-dala pa siyang bottle. Sabi ko, naku, wala pa ako niyan kasi nga hindi pa ako distributor dahil nga sa, nasa mga juice pa lang at saka kape macchiato. Tapos ngayon, pwede na ako mag-reseller. So ako reseller pa lang ako dito sa mga beauty na ito, Beauty Talks na ito kasi nga hindi pa tayo na distributor, reseller pa lang. So ito na yung box na alam ko one thousand to eh, naging eight ninety-nine na lang ata. sixty capsule, dinivide ko pa yung, yung amount dun kung sa isang araw mayroon lang ako magagastos na twenty pesos. Sabi ko okay na rin pang ano ko kasi maganda kasi to dahil glutathione, tas ano na rin, support healthy metabolism. Ano, sabi, tama nga sabi nung naghahanap nito sa akin kasi pampa-E B S daw ito. Ganyan, tsaka pampasarap ng tulog. Skin lightening formula, master antioxidant. O, di ba? Chitosan, glutathione. Ayan, dietary supplement. Luxe Skin Beauty Talks. Yan. Ito ay sixty capsule naman. Siyempre, para sa akin to. Yan. Ay, ang saya naman. Mga ginagamit ng artista, magagamit ko na. Ayan. Ay, oh, ito. Oh, wow. Yan, oh. Packaging pa lang, wow na. Talaga naman, oh. Artista lang talaga gumagamit nito. Ayan, nakaano pa dito. Yan. Meron na ako. <laughs> Alam nyo, maganda dito talaga. Ito, tapos mag-juice tayo ng ating mga Luxe Slim product, mga kape macchiato ito. Wow! <laughs> Isa na akong Luxer. Certified Luxer na ako. At meron pa tayo dito. Ano naman ito? Ayan, ay. Ang ganda ng Beauty Talks. Panalo. Aha. Ah, diba? Siyempre, kung napapanood nyo, alam nyo, familiar nyo to. Ay, ito. Kasi, nag, ah, nag-ano na din ako ng reseller package ng Ekran. Ayan, ang tatlo. Kasi bibenta ko to dahil nga napakaganda ng sunscreen ng Ekran. Ayan, oh. Ito lang yung una ko. Tapos, ito, nag-avail na ako ng tatlo. Parang reseller package siya na tatlo. Para maibenta ko naman sa inyo. Nasa ano lang nito ang five ninety-nine ang S R P price. Siyempre, nakasunod lang naman ako sa S R P price. Pero siyempre, nakuha ko to ng discounted price. Kaya ibibenta ko ng S R P price. Para naman may tubo din ako. At legit naman to dahil nga, dahil galing to sa kay, ang nagla-live talaga nito si Ma'am Ana, ha. Tapos syempre, yung mga, mga dealer sa comment section, di ba? Iba-ibang klase ng ano, distributor, mga dealer. Ganun naman pala, pala pag nagla-live, no? Halimbawa yung C E O nagla-live, tapos yung mga nasa comment, yung mga, mga nasa basket, iba-ibang distributor. O, kasi iba-iba din ang pinanggalingan nito. Mayroon sa, dito lang din sa Cavite. Kasi yung nag-live yung nakaraan, kaya din ako nanood dahil mga Cavite area, mga Cavite, ano, mga, mga district distributor, yung mga regional distributor, sila yung, parang sila yung naka-slot doon. Ay, ito, oh, oh, mayroon ako isa. Sino gusto mag-avail ng Ekran? Available na sa ating Shopee Shop soon. Tatlo lang, tatlo lang. Kasi itong isa ay para sa akin. five ninety-nine ang S R P price. Hindi ko sure kung five ninety-nine yun. Basta nas, nasa five hundred plus ata yun. Oh. Nakuha ko ito mga discounted. Discounted siya, ten percent off ata yun. Tapos may free shipping pa. Tapos may free discount pa ni TikTok Shop. O, di ba bongga? <laughs> Kaya nag-ano na talaga ako. Nag-ab pa, <laughs> talagang balot na balot. Oh. O, di ba? One, two, mayroon pang isa. Oh, Ekran kay Chan. Ang pinag-uusapan ngayon, ang sunscreen na ginagamit ng mga artista. At syempre, sa mga feeling artista din. Ah, Ekran pa more ng Lux Skin ni Ma'am Ana Magkawas, ang C E O ng mga Lux Skin, luxebeauty, Lux Slim. Si Ma'am Ana Magkawas. Ayan. Okay. Ang mga model nila, mga artista. Oo, soon tayo na dahil feeling artista naman tayo. Ayan, oo. Oh, mayroon tayong tatlong available na Ekran sunscreen. Check out na. <laughs> I-upload ko pa pala to. Oo, itong tatlo na ito. At so, double check ko yung S R P price nito. Okay, at soon, pag mayroon tayong available na napuhunan, medyo maharlika kasi ito eh, no? Hindi siya talagang pangmasa eh. Pang ano talaga, <laughs> pang mayaman, ganon. Oh, di pwede na yan, di ba? Bigyan ng sarili ng sunscreen, mainit na ngayon. Oo, ito ay water resistant, mga pag swimming ka, pwede to. Wow, ang ganda mo, girl. Oh, chivo. <laughs> Tingnan mo. Di ba? Ang kinis, oh. Oh, siya. Ayan, ah. Tapos, soon, ay, ito pa pala. Oh, itong Beauty Talks na trial pack ten capsule, two fifty. Kasi two forty-nine ang S R P price nito. Oh. I-upload ko sa aking Shopee Shop. Okay? Okay. Yung iba dito pang personal ko. Yan lang. Bye-bye! Ekran Bikini Min. Ma'am Ana Bikini Min. Discover mo naman ako. <laughs> Tag naman kay Ma'am Ana. Oh, bye-bye! Wait lang lang.